Mga labi ng tao patuloy na iahon naman sa Taal Lake doon sa Batangas. Ang D O J hingi na rin ng tulong sa U P para sa D N A testing. Kasama mo sa balita, Radyoman Jairus sa Peñaflorida. Jai.
R M N Live Report.
Sa loob ng pitong araw o mula July twenty-nine hanggang August four, marami pang mga buto ang naiahon ng Philippine Coast Guard mula sa lawa ng Taal sa Batangas. Kinumpirma naman ng Department of Justice na labi ng tao ang mga ito, batay na rin sa mga nakolektang bungo, buto at posibleng mga buhok. Sa press briefing kanina, sinabi ni D O J spokesperson Assistant Secretary Mico Clavano na inaalam na nila kung gaano karami na ang mga labi na na-retrieve mula sa Taal Lake. Hihingi na rin daw sila ng tulong sa mga eksperto mula sa University of the Philippines at sa Japan para sa D N A testing.
Seems to be one whole um, body except of course for the skull, no, na visibly hindi natin nakikita dito. Pero it seems as though the ribs are complete. It seems as though the vertebrae is also complete. Tsaka po yung mga buto dito. Pero we have yet to, to really determine how many bodies we are talking about given the remains that we have seen, given the number of bones that we have seen. So that's something that will be very important also for us to know and determine kung gaano karami talagang tao ang pinapag-usapan dito. Gaano karaming tao ang naungkat na or na-retrieve sa Taal. So that is a question that we ourselves are asking, and that is why we are asking for help and assistance from the University of the Philippines as well as the Japanese government.
Sa ngayon ay nasa dalawampung pamilya na ng mga nawawalang sabongero ang nakapagbigay ng kanilang D N A para pagbatayan kung may tutugma dito.
We are showing this to the public precisely for them to be able to tell us kung meron silang ma-identify din dito. Kung wala po ito sa mga nawawalang sabongero, then we are obviously opening up a new case altogether. Pero ang importante din dito, eh, ma-identify po natin kung sino-sino talaga ang mga to. And that is why we are doing the D N A testing. That is why we are um, getting a D N A bank from the relatives. And that's why we are releasing these photos so that we can identify sana, no, kung sino po talaga ang mga na naungkat na.
Sinimula ng Philippine Coast Guard ang search and retrieval operations noong July eleven para hanapin ang mga sabongero na sinasabing itinapon sa lawa ilang taon na ang nakalipas. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyo Man Jairus Peñaflorida, Tatak R M N.